Diretso, straight na. Sige po. Ulit, sir, slide mo yung heel. Yan.
Trending ngayon sa social media. Arnold Clavio nagsimula na ng therapy. Matapos ang hemorrhagic stroke, kasalukuyang sumasailalim ang Kapuso News anchor na si Arnold Clavio sa physical therapy matapos siyang magkaroon ng hemorrhagic stroke. Sa kanyang Instagram post nitong June 19, ibinahagi niya ang ilan sa mga updates. Matapos ang naranasang stroke, June 14, 2024. 3 araw matapos na makaranas ako ng hemorrhagic stroke, nagpasya ang medical team ng St. Luke's Medical Center na mula sa acute stroke ay ilipat na ako sa regular room. Saad pa ni Arnold, kahit na nasa regular room na siya ay hindi pa rin tapos ang laban. Bagkus nagsisimula pa lang dahil sasailalim siya sa mga therapy. Dagdag pa ni Arnold Clavio. Dahil sa pagdurugo ng left side ng aking utak, na nagdulot ng hemorrhagic stroke, nagresulta ito ng pamamanhid ng kaliwang bahagi ng aking katawan. Natigil kasi ang normal na pagdaloy ng dugo, at ang nadale na bahagi ng utak at ang thalamus area. Para sa kaalaman ng lahat, ang pangunahing tungkulin ng thalamus ay ang maghatid ng mga motor at sensory signal sa cerebral cortex. Kinokontrol din nito ang pagtulog, pagkaalerto, at pagpupuyat. Kaya naman sumailalim si Arnold sa iba't ibang ehersisyon sa braso, binti, at paa, para unti-unting bumalik sa normal ang kanyang kilos at galaw. Ayon pa sa news anchor, ay maaaring tumagal ng 4 hanggang 6 na linggo ang kanyang rehabilitation. Saad pa ni Arnold, kailangan ding maibaba pa ang aking blood pressure at sugar para di na maulit ang pagputok sa aking utak. Kaya sinimulan na rin akong turukan ng insulin at mga gamot sa blood pressure at pagbaba ng cholesterol. Payo naman ng mamamahayag na dapat ay madalas na magpa-check ng blood pressure at hindi porke walang nararamdaman ay okay na agad. Hirit pa ni Arnold, magpahinga ka. Ang trabaho hindi yan nauubos pero yung time at lakas mo baka paubos na. Kanina ay muling nagbahagi ng Instagram update ang GMA News anchor at sinabing sumailalim na rin siya sa occupational therapy. Sa proseso ng OT, sisikapin na maibalik ang sensor o pakiramdam ng aking mga kamay. Dahil sa hemorrhagic stroke, labis na naapektuhan ang aking kanang kamay, lahad ni Arnold. Nagpasalamat naman siya sa lahat ng mga taong pinagdarasal ang kanyang agarang paggaling. Saad naman ng mga netizen, paanong di magkakasakit si Arnold Clavio? May late night show siya na Saksi. Tapos gigising ng maaga para sa Unang Hirit. Siyempre kulang sa tulog yan kaya madaling tamaan ng ganyang sakit. Grabe GMA, wala ba kayong work-life balance?